Wala sigurong gusto sa ating mapunta sa impyerno, kaya nga tayo nagdarasal. Pero ang pagdarasal na yan ay hindi sapat, hindi guarantee na tayo'y madadala sa kaniyang kaharian.
Muna ang lahat.
Magandang umaga po sa lahat.
Magandang umaga po, Father.
Narinig nyo na ang salitang "It takes two to tango." Di po ba, no? Yung bang para manalo kayo sa isang paligsahan, kailangan mayroong coordination ang dalawang nagsasayaw ng tango dahil mahirap siyang sayawin. Ano po ang ibig sabihin nito sa ating buhay? Hindi pwedeng isang bagay lamang ang maganda. Kailangan dalawang bagay na kaparehong tumatakbo sa atin. Ano po yung dalawang bagay na iyon? Ang pananampalatayang meron ako at anong gawa ang aking ipinapakita sa pananampalatayang iyon. Sa pananampalataya at gawa, nagkakaroon lamang ng harmony ang buhay ng isang Kristiyano kapag itong dalawa ay kaparehong maganda. Parang dalawa nating paa. Kapag hindi ito maganda sa coordination, maaari tayong matumba. So hindi pala sapat na pananampalataya lamang. Kailangang makita rin ang pananampalatayang iyan kung papaano natin ito inilalapat sa ating buhay. Si Jesus ay gumamit ng talinhaga sa ating ebanghelyo ngayon. Yun bang kaniyang pinag-iba ang dalawang klaseng taong nagtayo ng bahay sa bato at nagtayo sa buhanginan? Dumating ang bagyo, lumakas ang hangin, at nagkaroon ng pagkakataong ipakita niya kung ano ang mas matatag. Ano pong ibig sabihin nito? Na ang taong naniniwala sa Kanya, ang taong nakikinig sa Kanya at sumusunod sa Kaniyang salita ay katulad ng taong matatag. Kung ang ating kinakapitan at kinatatayuan ay si Jesus na siyang sandigan ng lakas ng buhay, hindi tayo matitinag ng anumang unos na dumating.
Ang ebanghelyo po ngayon ay pagpapakita ng self-evaluation. Ipinapakita sa atin sa araw na ito at itinatanong sa ating sarili na ano nga bang pananampalatayang meron ako? Tumatawag ako sa Diyos araw-araw. Panginoon, nagdarasal ako sa Diyos araw-araw. Pero ang aking bang pagdarasal, ang aking bang pagtawag ay makasisiguro na ako ay papakinggan at sa kahulihan ay makakarating sa kaniyang kaharian. Wala sigurong gusto sa ating mapunta sa impyerno, kaya nga tayo nagdarasal. Pero ang pagdarasal na yan ay hindi sapat, hindi guarantee na tayo'y madadala sa kaniyang kaharian. Ano ang ipinamamanhik sa atin ni Jesus? Ang nakikinig at nagsasagawa ng aking mga salita ay katulad ng taong nagtayo ng bahay sa ibabaw ng bato. Ano ang ating sayaw? Ano ang ating hakbang? Paano ako namumuhay bilang Kristiyanong naniniwala sa Diyos? Sapat ba yung aking ginagawa? Sapat ba ang aking ipinapakita? Sapat ba yung harmony ng aking pananampalataya sa aking buhay? Makakarating kaya ako sa Diyos kahit araw-araw akong nagdarasal at tumatawag ng Panginoon, Panginoon? Ito po ay self-evaluation. Klaro at maliwanag na sa salita ng ating Poong Jesus Nazareno na hindi lahat, klaro yan, hindi lahat ng tumatawag. Eh sino lang ang mapupunta? Balik na naman tayo. Ang nakikinig at nagsasagawa ng aking mga salita. Baka po oras na at panahon naman na dalhin natin sa gawa ang ating pananampalataya.
Ito ang kaibahan ng pagsasalita ni Jesus. Mayroon siyang authority, mayroon siyang kapangyarihang ipaliwanag sa mga nakikinig kung ano ang sandalan ng kaligtasan, ang pagsasagawa ng kaniyang salita. Hindi katulad ng mga eskriba at Pariseo na ang kanila lamang ibinabahagi ay ang bagay na alam nila pero hindi nila kayang gawin. Ito ang bago sa utos ni Jesus. Ang maniwala ka, ang sumampalataya ka, pero ang pananampalatayang iyan at paniniwalang iyan ay dinadala ko sa aking buhay. Isinasagawa ko sa aking buhay. Ipinapakita ko sa Diyos na ang kaniyang salita ay buhay sa akin. Na ang kaniyang salita ay nakikita sa akin. It is a self-evaluation. Nakakita ko minsan doon sa Facebook ng isang clip, isang reel, yung bang pumapasok na lang doon sa iyong wall, na mayroong isang magnanakaw na natrap doon sa isang tindahan. Anong ginawa ng magnanakaw? Nag-antanda ng krus at sinabi niyang, "God, help me." Paano ka tutulungan ng Diyos ay ang intention mo ay magnakaw? Ayun, sigurado yung pagtawag niya ng God help me, Panginoon, Panginoon, ay hindi guarantee na ikaw ay pakikinggan ng Diyos. Let us evaluate our own faith. Ano ako ngayon? Nasaan ako ngayon? Sapat ba na ako'y nakikinig ngayon? Paglabas ko, scammer na naman ako. Manloloko na naman ako. Magpapaasa na naman ako ng tao. Magagalit na naman ako. Manunumpa na naman ako. Maniniwala na naman ako sa mga hula-hula. Bibili na naman ako ng anting-anting. Magsisindi na naman ako ng itim na kandila kasi nagagalit ako dun sa ibang tao. That's evaluation. Let us evaluate our own faith kung tumatama ba at nagkakaroon ng tamang paglakad o harmony patungo sa Diyos.
Nakalulungkot mang isipin, pero maraming tao sa ating paligid ang nagiging ganito ang ugali. Huwag mo kong pakialaman. Huwag mo kong sermonan. Huwag kang pumasok sa aking buhay. Eh, papaano papasok ang Diyos at ang kanyang tamang pananaw kung tayo ay hindi bukas sa pagbabago at pagbabalik loob? Gawin po nating batayan ang ebanghelyo ngayon. Baunin ninyo sa inyong pag-uwi na sa araw na ito, meron akong natutunan na kailangan kong gawing harmonious ang aking pananampalataya sa aking gawa. Kung tayo'y nakikinig sa salita ni Jesus at ginagawa ang mga ito, unti-unti nating itinatayo ang ating bahay. Ang bahay ay ang kaluluwa na itinatayo ko sa matibay na pundasyon. Dalhin tayo ng ating Poong Jesus na Nazareno na unang nagpakita ng kaniyang salita at nagpakita ng kaniyang gawa upang siya ang ating maging halimbawa sa ating paglalakbay patungo sa kaniyang kaharian. Sumayaw po tayo na kasama ang Diyos. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal.